Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga nilalang sa mundong natin ang hanggang ngayon ay nananatiling misteryo sa agham. Kaya mula sa peking video ng higanting ahas na umakyat sa isang gusali sa Rusya hanggang sa aktwal na pagkakasaksi sa isang dambuhalang ahas ng isang kolonel sa Congo na nagpakilabot sa mga tao, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na ebidensya na maaaring buhay pa ang Titanoboa. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Higanting ahas sa Rusya. Isang nakakagulat na video noong year 2014 ang lumabas mula sa Samara, Russia. Isang lugar na kilala sa malamig na klima at malayong malayo sa tropical na tahanan ng mga sinaunang ahas. Sa footage na iyon, makikita raw ang isang dambuhalang ahas na gumagapang sa gilid ng isang apartment building. Sa laki nito, marami ang naniwalang ito na nga ang muling paglitaw ng Titanoboa, ang itinuturing na pinakamalaking ahas sa kasaysayan. Ang video ay agad naging viral at umani ng samut-saring teorya at haka-haka. Ngunit nang suriin ito ng mga eksperto, lumitaw ang katotohanan. Ang gumawa ng video, isang lalaking nagngangalang Demetri, ay umamin na isa lamang itong gawa-gawang CGI o computer-generated imagery. Ginamit niya ang kanyang talento sa digital effects para dayain ang buong mundo. Gayunpaman, kahit ito ay isang panluloko, hindi nawala ang pagkahumaling ng mga tao sa ideya na baka nga, sa isang sulok ng mundo, ay may nabubuhay pa ring halimaw na ahas. Patuloy nitong pinapaalab ang imahinasyon ng mga cryptozoologist at mga adventurer sa buong mundo. Number 9. Ahas na kumakain ng isda. Sa isang maliit na baryo malapit sa Garaganga River sa Uttarakhand, India, napansin ng mga residente ang misteryosong pagkawala ng mga isda sa ilog. Mula sa dating 100 kilos ng huling araw-araw, halos wala na silang nahuhuli. Ang biglaang pagbagsak ng isda ay sinamahan ng mga kababalaghan, malalaking alon, kakaibang paggalaw sa tubig at tunog na tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Agad na lumaganap ang paniniwala ng mga matatanda na muling nagising ang sinaunang dambuhalang ahas na tinatawag nilang Naga. Ang Naga, ayon sa Hindu at Buddhist mythology, ay isang serpenteng may sukat na higit sa 50 feet at kayang lamunin ang buong paaralan ng mga isda sa isang lunok. Habang lumalala ang sitwasyon sa ilog, mas lumalalim ang takot ng mga tao na baka nga isang halimaw mula sa sinaunang panahon ang responsable. Sa gitna ng pagkawala ng mga isda, ang tanong ng marami ay hindi na kung totoo ang alamat, kundi kung kailan muling lilitaw ang dambuhalang nilalang mula sa kailaliman.
Number 8. Halimaw sa Ilog Catawba. Sa gitna ng North Carolina, isang misteryosong nilalang ang naging bahagi ng alamat sa Catawba River. Ang ilog na may habang 220 miles ay pinaniniwalaang tirahan ng isang dambuhalang ahas na hinihila ang mga hindi maingat na manlalakbay papailalim. Mula pa sa panahon ng mga Catawba tribe, may mga petroglipong inukit sa mga bato sa tabi ng ilog na nagpapakita ng mga higanteng ahas. Patunay na matagal nang bahagi ng kanilang paniniwala ang nilalang na ito. Noong 17th century, isang German explorer na si John Lederer ang nagdokumentaryo ng kwento mula sa mga katutubo tungkol sa isang ahas na may pilak na kaliskis at kasinlaki ng puno. Bagamat dumaan ang panahon at nawala ang maraming ulat, bumalik ang interes dahil sa paglabas ng mga video sa social media kung saan may tila dambuhalang nilalang na gumagalaw sa ilalim ng tubig. Maaaring ito'y anino lamang ng kasaysayan o isang buhay na paalala ng isang sinaunang halimaw na patuloy na nagkukubli sa mga anino ng ilog. Number 7. Yakumamang Amazon. Sa puso ng Amazon Rainforest, isang alamat ang nagbabanta sa mga naninirahan. Ang Yakumama, isang higanteng ahas na pinaniniwalaang kayang pabagsakin ang mga puno gamit ang kanyang lakas. Ayon sa mga katutubo, umaabot ito ng 100 feet ang haba at kadalasang matatagpuan sa mga ilog at latian. Hindi ito basta kwentong pambata dahil may mga siyentipikong cryptozoologist na tulad ni Mike Warner ang nagtungo mula Peru hanggang Guyana upang personal na imbestigahan ang mga salaysay. Marami ang nag-ulat ng makakapal na balat ng ahas na tila bagong hubad, mga bakas ng gumapang sa lupa at kakaibang mga pugad na hindi tugma sa karaniwang sukat ng mga ahas. Bagamat walang konkretong ebidensya, ang dami ng magkakaparehong ulat mula sa iba't ibang lugar ay tila nagpapahiwatig na maaaring may itinatagong lihim ang kagubatang ito. Baka nga sa ilalim ng mga ilog na hindi pa naaabot ng modernong agham ay mayroong nilalang na matagal nang isinusumpa ng mga alamat. Number 6. Bato ng Higanteng Ahas. Sa gitna ng Pusing Forest Park sa Thailand, matatagpuan ang tinatawag na Giant Snake Rock, isang kakaibang pormasyon ng bato na kahugis ng ahas na tila nanigas habang gumagapang.
Sa unang tingin, mapapaisip ka kung ito ba'y likha lamang ng kalikasan o isang patay na halimaw na naging bato sa paglipas ng panahon. Ayon sa mga alamat ng mga lokal, may isang dambuhalang ahas na inilibing ng bulkan sa gitna ng kanyang pagdamba, dahilan kung bakit nagmistulang estatwa ang kanyang katawan sa gitna ng kagubatan. Bagamat ipinaliwanag ng mga geologist na epekto lamang ito ng erosion at temperature changes sa sandstone, hindi pa rin mapawi ang interes ng mga turista at lokal sa lugar. Ang hitsura ng bato ay tila may kaliskis at ang hugis nito ay eksaktong tulad ng isang higanteng ahas na gumagapang pababa sa bangin. Sa pagitan ng agham at alamat, ang Giant Snake Rock ay patuloy na nagsisilbing paalala kung gaano kalapit ang ating imahinasyon sa posibilidad ng isang totoong dambuhalang ahas. Sa pusod ng Borneo, isang alamat ang paulit-ulit na ikinukwento ng mga taga roon. Ang kwento ng isang dambuhalang ahas na tinatawag na Nabaw. Sinasabing umaabot ito ng 100 feet ang haba at may pitong butas sa ilong na may anyo ng isang dragon. Noong year 2009, isang larawan mula sa himpapawid ang naging sentro ng kontrobersya. Makikita sa litrato ang isang tila higanteng ahas na lumalangoy sa isang ilog, kasabay ng mga punong kahoy na nagsilbing panukat ng laki nito. Habang ang iba'y nagsabing isa lamang itong sirang pipeline o digital hoax, iginiit naman ng mga nakasaksi na ito'y totoo at kuha mula sa helicopter ng isang rescue team. Dahil dito, muling nabuhay ang paniniwala sa Nabaw bilang isang tagapaghatid ng sakuna. Sa paningin ng mga taga roon, ang paglitaw ng dambuhalang ahas ay babala ng darating na trahedya. Mito man o hindi, ang Nabaw ay nananatiling isa sa mga pinakakinatatakutang nilalang sa mga kagubatang hindi pa naaabot ng siyensya. Number 4. Balat ni Wessie. Noong year 2016, isang nakagugulat na tuklas ang gumimbal sa mga taga-Maine. Sa tabing ilog ng Presumpscot River, natagpuan ang isang napakalaking balat ng ahas na tinatayang mahigit 11 feet ang haba. Binigyan ito ng bansag na Wessie mula sa katabing bayan ng Westbrook. Ang mga nakakita sa balat ay naniniwalang ang ahas na ito ay maaring umabot ng 18 feet ang haba. Isang sukat na halos wala pang dokumentadong ahas sa North America ang lumampas. Habang may mga nagsasabing ito'y mula lamang sa isang nakatakas na exotic pet, may ilan namang naniniwala na si Wessie ay maaaring supling ng sinaunang Titanoboa.
Ang balat ay walang palatandaan ng natural decay o bagong molting, kaya't napaisip ang ilang mga eksperto kung ito ba ay tunay o sinadyang ilagay doon bilang panlilinlang. Ngunit sa mga kwento ng nakaraan at sightings mula pa noong 1970s, mas lalong tumitindi ang paniniwala na baka nga may ahas na nagmula sa panahon ng mga halimaw na nabubuhay pa rin hanggang ngayon. Number 3. Halimaw ng Ogopogo. Sa lalim ng Okanagan Lake sa British Columbia, Canada, naninirahan daw ang isang nilalang na kahawig ng Loch Ness Monster, ang tinatawag na Ogopogo. Sa lawang may habang 50 miles, maraming residente, kabilang na ang mga katutubong First Nations, ang nagkukwento ng isang serpenteng espiritu na tinatawag nilang Nahahaik. Sinasabing tagapangalaga ito ng lawa at tagapantay ng balanse sa pagitan ng lupa, tubig at hayop. Maraming nakakita na umano sa nilalang na ito na lumalangoy sa ibabaw ng tubig at may ilang larawan na rin ang nagpapakita ng tila aninong gumagapang sa lawa. Ngunit nang dumating ang mga Europeo, binago ang pananaw sa kwento mula sa isang espiritual na tagapangalaga, naging isang halimaw sa paningin ng mga dayuhan. Simula noon, naging laman ng folklore at paranormal investigations ang Ogopogo. Kahit wala pang matibay na ebidensya, patuloy ang pananaliksik ng mga cryptozoologist. Umaasang matutuklasan nila ang isang nilalang na maaaring direktang kaanak ng mga sinaunang dambuhalang ahas. Sa mata ng marami, ang Ogopogo ay higit pa sa alamat. Isa itong paalala na maraming bahagi ng kalikasan ang nananatiling lihim at misteryoso. Number 2. Titanoboa sa Amazon. Noong 2016, isang video mula sa Big Cypress National Preserve sa Florida ang naging sentro ng kontrobersya matapos makita ang tila dambuhalang ahas na gumagapang sa tubig. Sa unang tingin ay mas malaki kaysa sa karaniwang Burmese python na matatagpuan sa lugar. Ngunit matapos ang masusing pagsusuri ng mga park ranger, lumabas na ito'y isa lamang 16-foot python. Malaki pero hindi maihahambing sa Titanoboa na mahigit 40 feet ang sukat. Gayunpaman, hindi dito natapos ang mga kwento. Isang mangingisda mula sa Amazon sa Brazil ang nag-upload ng video na nagpapakita ng isang ahas na halos nakabaon sa putikan, ngunit malinaw na lumalampas sa 40 meters ang haba.
Bagamat tinawag ng ilan itong hoax, may mga eksperto sa reptile behavior ang nagsabing ang kilos, ulo at texture ng balat nito ay tugma sa isang tunay na ahas. Habang patuloy ang pagtatalo, ang tanong ay nananatiling bukas. Baka nga sa kalaliman ng kagubatan ng Amazon, may nabubuhay pang halimaw na binalot ng kasaysayan. Number 1. Higanteng ahas ni Colonel Van Liertz. Noong year 1959, habang nasa isang reconnaissance mission sakay ng helicopter sa Democratic Republic of Congo, nakasaksi si Colonel Remy Van Liertz ng isang tanawing hindi niya malilimutan. Sa kalagitnaan ng makakapal na gubat, lumitaw mula sa mga dahon ang isang napakalaking ahas, may habang mahigit 50 feet at may ulo na kasinlaki ng gulong ng truck. Nang mapansin ng ahas ang helicopter, tumayo ito ng halos 10 feet mula sa lupa. Tila nagbabanta, agad na ipinakuha ni Van Liertz ang kamera ng eroplano at nakunan ang kakaibang nilalang. Sa kanyang palagay, ito ay hindi basta anaconda o python, kundi isang relikya mula sa panahon ng mga dinosaur. Habang maraming skeptics ang hindi naniwala, ang kanyang mga larawan at mga kasamang ulat mula sa mga tribo sa lugar ay nagpapakita ng magkakatugmang kwento. Ang dambuhalang ahas na ito ay hindi lang basta alamat. Maaaring ito ay isa sa mga pinakahuling bakas ng Titanoboa sa kasalukuyang panahon.